Lapit ka dun sa ano, sa gilid. Para ano, malayo ang hagis. Yan. Sure buli mo na, idol.
Sure ball na yan.
Ganda ng hagis, idol. Pahaba.
Aba, ano
Pag nagpahaba din yung mga isda, uhubos lahat yung mga isda na yun.
Dalag yun. Sigurado na yung dalag doon. Pahaba eh.
Ang ganda ng hagis.
Dalag to. Dalag.
Dalag. Sure ball yan. Hindi sumabit eh.
Ano eh. Fingerlings.
Fingerlings.
Oo.
Ang dami mga lodi.
Fingerlings ng dalag yun.
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Sure ball yan, dalag, idol.
Ayun.
Ayun, dalag yan, dalag yan, idol. Ayun, tingnan mo, nanginginig eh. Nanginginig yung dala eh.
Ayun.
Dalag yan, sure ball yan. Walang kawala dyan, dalag.
Ayun, malaki.
Ito.
Walang kawalan dalag dyan, idol.
Idol.
Walang kawalan dalag dyan.
Ayun. Oh.
Ayun na. Ayun na. Ayun na. Ayun na. Ayun, dalag, ang laki.
Idol!
Ang dalag, ang laki, idol. Idol, flex mo dalag, idol. Flex mo dalag, idol. Dalag, idol. Flex mo ang dalag. I-flex mo ang dalag, idol.
Ah, grabe dalag oh.
Grabe yan.
Sabi ko na.
Idol, i-flex mo ang dalag, idol. Grabe, ang laki. Ilabas mo na, idol.
Laki, idol.
Ilabas mo na ang dalag, idol. Ilabas mo na. Ilabas mo na ang dalag, idol.
Gabinti na yan, gabinti.
Grabe.
Grabe, sabi ko na eh.
Grabe.
Gabinti yan, no?
10 kilo yan, idol.
Oh,
Ay, grabe.
Ay, 10 kilo.
may ano pa, may tama.
Ayan, yan, yan. Tinamaan ko ng ano, ng dala.
Ah, grabe, idol.
Ah, grabe, ang laki.
Yes! Ah.
Mamo, idol.
Grabe, idol oh.
Mamaw na mamaw yan, ah.
Mamaw. Uy, uy, makawala yan, makawala yan, makawala yan.
Oh, sayang.
Makawala yan, idol. Wag mo nang. Ilagay mo dun sa taas, sa taas, sa taas, sa taas.
Sayang yan.
Sa taas banda, yan, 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 yan. Yan, baka makawala pa yan. Sige, lagay mo dyan. Yan, sus, grabe.
Grabe.
Sulit.
Grabe.
Ay, grabe, ang ganda.
Dalag na gabinti.
Lumusot pala siya dito, idol, no? Lumusot pala siya dito.
Bumaba nung yan, oh. Parang hindi nyo na pinansin yung tilapia.
Oh, yan, yung tilapia, nawala na ng gana eh. Nawala ng gana sa tilapia.
Mamaw na rin yan, ah, oh.
Sa dalag, nag-focus.
Dahil lang dito sa dalag na to. Ano?
Sa dalag, nag-focus. Ay, yung tilapia, lanliit. Yung tilapia na 2 kilo, nanliit. Grabe.
Biglang nandito yung tilapia. Dahil lang dito.
Meron pa yan.
Marami yan dyan.
Marami pa yan.
Ano yung ganun, eh?
Grabe yung dalag na yun ah.
Oo! Oo, yan na, yan na. Ayan na.
Parang ahas ah.
Kaya ano, eh. Ano mo na lang ako. Halos wala pa sa kalahati ng bota ko.
May tama yung ulo eh. Parang nauntog.
Parang, ano siya, parang, oh, parang nauntog na ano.
Oo.
Ano? Laki.
Baka lasing yan kagabi.
Inom.
Baka nalaglag. Nalaglag sa daan.